For today's video ay may sasagutin na naman akong tanong. Tanong ito ni Ma'am Ruby Lusada. Concern pa rin ito tungkol sa paggamit ng makina. Ito ang kanyang tanong. Di po ba dapat luwagan yung wheel para yung karayom ay di mapupudpud pag magre-rewind? Bago ko sasagutin ang tanong, pakilala muna tayo. Hello everybody! Welcome to my YouTube channel. Kung gusto niyo matuto about basic sewing, yung pananahing pangbahay, pwede rin panghanap buhay. I-subscribe niyo ang aking channel, hit the notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Don't forget to like, share, and comment. Ako po ang inyong tutor, Tutor Al, para sa Basic Sewing Tutorial. Ma'am Ruby Lusada, ito ang sagot ng inyong tanong. Ginagawan ko ito ng video content para maipaliwanag ko sa inyo ng maigi ang aking sagot. Hindi na kailangang luwagan pa ang balance wheel ng inyong makina pag magre-rewind kayo ng sinulid. Ang gawin nyo lang ay kailangan iangat nyo itong presser foot pag magre-rewind kayo. Yan, ito ang mapupudpud. Kakainin ito ng ngipin sa makina. At saka, tanggalin nyo itong sinulid na ikinikabit hanggang sa thread take up. Hanggang dito. Para hindi ito magugulo. Kung luwagan ninyo ang balance wheel pag magre-rewind kayo, pwede pa rin. Pero ang disadvantage, minsan lumuluwag ito ng kusa habang nagtatahi kayo. Hihigpitan na naman. Kung hindi hassle sa inyo, nasa inyo yun. Pero kung sabihin niyong mapupudpud ang karayom, hindi. Walang matatamaan ng karayom. Sabi ko na, iangat niyo lang ang presser foot at tanggalin ang ikinikabit na sinulid hanggang sa thread take up. Kung ayaw nyo nang luwagan ang inyong balance wheel pag magre-rewind kayo, higpitan niyong mabuti para hindi na ito maluluwag minsan pag magtatahi kayo, lalo na kung matigas at makapal ang inyong tatahiin. Itong sa akin, napakahigpit nito. Ayaw ito basta mabubukas sa kamay. Hinigpitan ko na ito ng mabuti. Ayaw kong magluluwag ng balance wheel pag magre-rewind ako. Yan lang ang maipayo ko sa inyo. Maikli lang itong video dahil madali lang itong tanong ninyo. Kung may tanong pa kayo, i-comment nyo lang. Handa akong sasagot kung kaya kong sagutin. Ako po ang inyong tutor, Tutor Al, para sa Basic Sewing Tutorial. Good luck, good health, God bless.